Oo, meron. Yung sa Toda, parang malapit ng dadaanan kasi yung pangalan Toda.
Ayan, masarap na mga barbecue nila. O, yan, mga barbecue.
Dating mo daw sa Toda, magbabas ka. May bus yan. Yun, sa oo.
Ayan, mga kaglamorosa.
Magbabas ka or magta-taxi ka kung papunta doon Marikina.
Ayan sila, nagagawa ng barbecue. So, ayan, ang dami namin tao dito na nakapila din para bumili ng mga pagkain dito sa Ana Street.
Pag hindi may restaurant
So, ayan, dito lang po yan sa Philippine Expo, dito sa
Yung sari-sari store na malaki, parang meron ganyan nagbabarbecue.
Ueno Park.
Sa video.
So, ayan, ang dami nilang niluluto at ang dami rin namin nakapila para bumili sa mga paninda nila.
Ito yung restaurant nila.
Hanggang doon sa dulo ang pila. Ayan. Ayan po mga kaglamorosa. Ayan, daming pila dito sa may gilid ko. So ayan, naghihintay kami kung anong oras pwede mag-start na magbenta. Ang haba na ng pila. O ayan, ang init-init pa naman. So na-barbecue na rin kami dito. Sauce na lang ang kulang sa kakahintay namin.
Kami hindi na namin kailangan ng star margarine.
Ayan, nakapila dito. So ayan.
Lumabas na yung taba namin.
Lumabas na yung taba ng mga dito. So ayan mga kaglamorosa, ayan.
Game na ba kayo? Game na!
Nagagawa ng ano, nagagawa sila ng mga barbecue, niluluto nila yung mga paninda nila. So ayan, nakapila na rin kami dito. Ang dami namin mga kaglamorosa. Ang init pa naman, ayan. Ang init. Wala na, iba na buhay natin ngayon. Wala na mga glamorosa, wala na. Hindi pa kami nakakakain ng barbecue. Hindi pa kami makabili. Kasi hindi pa raw nag-start yung pagbenta nila. Mamaya pa daw, mga 11 ata. Pero ang haba na ng pila, ayan mga kaglamorosa, tingnan niyo ang pila, ang dami namin. So, ayan, dito sa likod ko, mga nagreklamo na kasi mga na-barbecue na daw sila. So, ayan mga kaglamorosa, ang init-init pa naman, pero kailangan magtiis para makabili ng barbecue. Ganda pa yung niluluto nila, masarap niyan, may isaw. Saka yan, barbecue, taba at saka yung paa ng manok.
Pagsilbihan kayo kaso nga lang yung wala pa nakahandang ano eh, ulam eh. Saglit na saglit lang po.
Wala pa daw yung ulam, kaya nagluluto pa. Ayan, ulam na yan. Pwede na yung ulam na yan.
Saglit na saglit lang, ma'am.
Ulam na yan, mga kaglamorosa. Pwede na sana yan, pero ayaw pa rin nila magbenta.
Mapapaano naman kayo, mapapapikit kayo sa sarap.
Dapat kumain ka eh, puyat ka pa.
Kaya nga, ikakain nga ako ng ano, ng...
Kumain ka naman sa side.
Eh wala nga, eh, wala pa, hindi pa nga sila nag-start magbenta. Maghahalo-halo pa nga tayo mamaya. So ay mga kaglamorosa, titikman nila yung kanilang barbecue isaw at marami silang niluluto. Inaabangan din po natin. Ang dami namin bibili dito. Nakatambay po kami mga kaglamorosa.
Yan na, sinabihan ko na po yung boss namin.
So ay mga nakapayong kami.
Yan na, aasikasuhin na kayo.
So mga kaglamorosa, dito na lang po muna. Mag-start na sila magbenta. So thank you so much for watching.
Oo, nung kami niyaki.
God bless all. See you on my next video.
Unang-una kami ay mamaya na pagbalik namin, ala na.